Hello, hello, good, good morning, good afternoon, and good evening sa inyong lahat. Mag-harvest na po tayo ng ating Korean chili at kailangan natin itong disting. Kailangan hindi yan maputol at kailangan ang hinog. Hinog na sili. Ito ang ating hindi pa mai-harvest. Next harvest ito. Next. Next harvest, hindi pa siya hinog. Ayan, ingatan. Kailangan meron yan. Sa Bisaya is pungango. Kailangan yan. Ayan, dahan-dahan. I-push mo lang. Pull and push. Ayun. Kailangan to. Ayan, nakikita nyo guys, ang ginagawa natin ito, hindi pa makukuha, next harvest. Ito naman ang makukuha. Ayun. Dahan-dahan lang ang pagpitas para hindi mabali ang sanga. Kasi kapag mabali yung sanga, mangungulubot na yan. So wala ka ng pera. Ayun. Kailangan talaga pula. At saka, yan, yung pungango nandyan. Hindi siya matatanggal. So, patuloy tayo magpipitas. Yun. Nasa tatlo, apat, yung isang puno ang makukuha. Kasi yung iba hilaw pa. So, next harvest yan. Hindi ninyo basta na lang hilahin kasi baka mabunot yung puno. So, dahan-dahan. Dapat may meron tayong babalikan sa susunod na harvest. Ayun, nakaisang sako na tayo guys. Malapit na, kulang pa pala. Kulang pa ito. Yan, next move tayo.
Pull and push. Kunting angat lang, makuha na. Malambot lang siya guys. Itong klase na barite, malalambot lang ang ano niya, pagpitas. Meron kasing ibang barite na matigas pit-, pitasin, makunat baga. Ayan. Ang saya mag-harvest. Hindi mo maano, kahit mainit, kahit mainit po siya, maano, ma, mawala yung pagod. Kasi sa mga pula pa naman na sili at sa maraming bunga. Left and right tayo mag-harvest guys. Hindi lang isang linya, dalawang linya. Ayun. Ingatan natin ang merong hilaw kasi yung hilaw hindi yan mabenta, red. Ayun. Nakapuno na tayo guys. Unang sako. Ang bilis. At ito yung sako na lagayan talaga ng sili. Meron siyang zipper. Meron siyang zipper guys. So hindi mo ito pwede na ibagsak kasi mapuputol yung laman doon sa loob ng sako. Dahan-dahan lang siya. So nakasakay tayo ng kariton guys. Kariton ng sili. Pero para sa akin, uh, all around ito. Pwede ito sa okra. Ayan. Ano sa tingin mo? Para sa akin, hilaw pa yon. So hindi yan pwede. Next harvest na yan. Pero bantayan mo kasi siya. Kapag hinahawakan mo siya na matigas, ibig sabihin, hilaw pa yan. Kaya, konting ano lang, konting ikot, makikita mo may meron pa siyang itim. Nakakatuwa guys. Mamimitas ang sili. Jumbo chili ito. Ngayon. Ayan, malambot na yan. Pwede na yan. Malambot, malambot siya.
Minsan tatlo, minsan apat. Pero hindi ka makakuha ng lima. Ayan, puno na. Puno na. Kaya yan mo lang yan. San-san. Tapos, konti. Tapos, laglag. Ayan, panibago tayong sako guys. Pangalawang sako na to. Ayan, nandun yung atong isang sako natin, nalaglag na. Tapos ito, pangalawang sako. Ganito ang buhay farmer guys. Yung trabaho. Grabe, ang ano talaga. Masyadong pula. Ayan, nakadalawang sako na tayo. Laglag na tayo ng dalawang sako. Ito is pangatlong sako na. Mabilis lang guys. Sa likuran natin, merong dalawang sako na. At ito yung sa harap natin. Pangatlong sako na po siya. Ayan. Pangatlong sako na natin. At sa dulo, lilipat na tayo sa ibang row para mabilis guys. Thanks for watching guys.